So, ayan kabayan, nagpapalit tayo ng shock. So, ito yung ginagamit namin dito. Pang heavy duty. Panglagay ito dito. Sa kakaiba ito, ito yung separated. Tapos ito yung ano niya. So, hindi pwede itong impakin. So kabayan, ito may technique ng paglagay dito. Kapag hindi mo ito alam ang technique nito, so ito ay magbabaklas-baklas ka ulit nito. So mangyayari kabayan, lalagyan nyo ng mark or dapat tandaan ninyo kung nasaan ang nakatapat. So papakita ko sa inyo mamaya. Ganyan, lagyan natin dito. 1, 2, 3. Yan, ito kasi hindi aso kasi meron lock. Oh. Meron lock. Ito mga kabayan. Ayan. Ayan. Okay. Pagganito lang siya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dito siya. 1, 2, 3. At dito siya. Yan. Tapos ito. Yan, meron siyang gatla dyan. Oh. So, lalagyan natin dito yan. Ito, baliktad to. 1, 2, 3. Dito siya. Kaya kinakontrahan siya kasi ito. Dito. Pag heavy duty ito kabayan. So, ayan. Ito hindi nakakatakot kasi may lock siya dito. Pinakita ko kanina. So, ayan kabayan. Buti wala pa ngayong mga tugtog. Kasi kapag may nagkapatugtog yung mga kasama ko, hindi pwede. Makaka-copyright tayo. So, kapag hindi nyo alam ito kabayan, maglagay kayo ng mark. Okay? Hindi pwedeng impakin ito kabayan eh. Masisira. Ito. Madaling masira. Kailangan mano-mano siya. Yan. Eh, ganyan lang natin. Focus lang muna natin. Nahirapan kanina ko doon sa isa kabayan kasi ito yung ginamit ko. Itong arm na to, lumalaglag to kasi hindi ko mai-set kasi nakatihaya lang. Dapat ito naka-install sa pader yan. So, pumunta ko ng Hyundai, hiniram ko to. So, ayan. Puti lang natin. Ayan kabayan, oh. Wala eh, hindi pa naka-install kasi bago yung shop namin kabayan. Hindi pa ito naka-install. Nasa gilid ng pader dapat yan. So, mahirapan kapag nakadapa lang na ganyan. Napakahirap kabayan daw. Napipiko na ako kanina dyan eh. So, naalala ko, merong ganito sa Hyundai. Kasi dati ako nasa Hyundai, eh, nilipat kami sa bagong shop dito sa used car. So, mano-manuhin lang natin. Mano-mano lang naman talaga to eh.
Ito. Malalim na yan. Kailangan dito nakatapat yan. Dito, so. Dulo na yan. So, ayun. Yan. Yan. Kailangan doon nakatapat yan. So, ito kabayan, ito, mismong ito kabayan, ito yung pinakang, wag dito ha, dito. Kinakailangan yun, nasa gitna na yan, ay dito nakatapat yan. So, pag nagkamali kayo kabayan dito, so hindi magkatatak, mag-aakma sa butas. Marami nang nangyari yan. Ayan o. Ito naman kakabayan, walang gatla to. Isaktuhan lang to.
Where's your caliper squeeze it?
Hmm?
You know when you change pads, you need to squeeze the piston in one of them.
Yeah.
Down here.
Ah, dalawa. Double part.
Oh, good.
So, gagawin natin, lalagyan natin ng grasa. Yung ano? So, ang grasa dito. Konti lang. Ah, pumasok. Ayan. Pumasok siya. Ayan o. Ayan, kabayan. Release na tayo kabayan ngayon. Ilagyan natin to. Ayan. So, kung hindi nyo alam kabayan ang posisyon nito kabayan, bago niyo tanggalin, ano yung kabayan? Tandaan ninyo, bago tanggalin, tandaan ninyo, ha? Hindi kayo maano. Ayan o. Ayan, ayan. So, magre-release tayo ngayon. Natin. Yan. Pitin natin. Yan. From here and here. Yan. So, ito kabayan, pwede nyo tatakan. Yan, pwede nyo tatakan yan, pwede nyo tatakan to para hindi kayo mawala. Kasi kapag yan ay na-disalign, napakahirap kabayan, magdudoble-doble trabaho kayo.
Yan lang.
Check natin kabayan yung nut sa ibabaw. Rattle ka natin.
Natatanggal kabayan, oh. Ito. Ito. Ikutin lang natin to. There you go.
There we go.
Kabayan, sila sira ng lock. Tanggalin na natin ang strap. Cable tie. Okay. Tapos na. Ito mga kabayan. Kailangan tanggalin nyo yung knuckle arm. So, makita naman nyo, tanggal ang tie rod, knuckle arm, saka ito stabilizer, sway bar. So, lahat ng pwede mapatid kapag nagkaroon ng play, tatanggalin ninyo. Lalo sa mga sensor. Okay? Ito kabayan, no? Saktong-sakto. Saktong-sakto siya. Yan. Pasok niyo yun dyan. Yan. Taas natin, bumbahin lang. Bubumbahin natin yung jack. Crocodile jack. Yan. So, kaya pala tayo may pry bar. Squat. Tapos isi-center lang yung butas. Ito. Tapos, 19 na lang.
Lagyan niyo lang, kabayan, ng pangontra dito kasi magbe-free wheel siya eh. Hindi mahigpitan. Ito pa tayo. Ikutin lang ito kasi nakababa. Para hindi na tayo magluwag doon. Taas. Ganun lang, kabayan. Bungkat natin. Kaya mga 17 lang yan. Diba? Excuse me. Oh. Ito. Ito, 22 naman. So, kailangan ko kata ng 22. Narakal natin para mabilis. Dami ko ng tools dito.
Mario, nag-ano kami doon sa training. Si Ryan, natulog.
Kumikinta yun, dalawa yun sa Kaskore. Nung unang training namin, eh, tawa na kami tawa dahil sa dalawa na yun eh.
Bakit?
Kumikinta yung dalawa na yun.
Sino?
Si Cory at saka si Ryan.
Si, sino?
Cory.
Kure, sino Kure?
Yung pa siya nandito.
Ha?
Yung isa, yung ganyan din ang buhok.
Ah.
Ikabit na natin kabayan yung sway bar, yung kung tawagin sa atin stabilizer bar. So may dalawang 14 yan tinanggal ko para mailabas yung shock kanina. So ayan, itapat lang natin para doon sa butas. So medyo mahirap ding ipasok yan kabayan pag hindi nakatapat eh. Dalawang 14 lang kabayan yan. So magkabila ang kabayan yan. So dapat talaga ay nakatapat para pag nirattle ka natin ay dire-diretso kabayan. Kasi hindi pwedeng basta-basta i-rattle ganyan kung hindi nakasentro yung bolt. Okay? So ayan kabayan. Ira-rattle ka natin ngayon. Sa atin naman kabayan ay impact wrench yan. Dito sa Australia ay rattle gun. Ayan kabayan. So Okay. Kabayan, i-check ko lang yung kabila ko nga mahigpit na para dire-diretso tayo. So, kinakailangan yung mga pinangkabit natin, i-double check natin palagi para walang back job, kabayan. Ayan, okay? Let's go.
So kabayan, if you're new here, don't forget to subscribe and hit on the notification bell para palagi kayo updated sa ating mga gagawin video. So, pasensya na kayo kasi hindi ako makasagot sa mga ano natin, sa mga question ninyo. Pero nagre-reply ako ilan-ilan kasi busy nga tayo. Hindi katulad ng Pilipinas. So dito trabaho-trabaho. Buti na video tayo, hindi pa mahigpit kaya sinasamantala ko na. So ngayon kabayan, ay pasensya na kayo. Shoutout po sa inyo lahat mga kabayan at maraming maraming salamat po sa mga subscriber natin dyan out there. At paki-share and like lang po ang ating mga video.
Sa pagpalit ng kabayan ng shock, lahat ng sagabal tanggalin para madaling baklasin at madaling ikabit. So, kanya-kanyang diskarte kabayan. Pero talaga ako, binabaklas ko po lahat yung nakasagabal para mas madaling ilabas at mas madaling ipasok. Okay, mga kabayan? Maraming salamat sa inyo lahat at hanggang sa muli. Bye-bye.